So yun, pabalik na tayo. So nandito na tayo, madadaanan natin tong ano, arko ng Guiguinto, Bulacan. So paalam na sa'yo. <laughs> So biyahe na tayo, pabalik na tayo ng Meycauayan. Mm-hmm. Let's go. So ngayon lang ulit ako dumaan dito. Napansin ko lang, uh, wala na masyadong ginagawang kalsada. Bago ka dumating dito sa may papuntang Guiguinto na, so meron pang kapirasong ginagawa pero konti na lang yun. Ito na lang yata yung part na ano, ginagawa ngayon. Di katulad ng mga nakaraang raang buwan. Grabe. Halos na karamihan yata dito sa papuntang Malolos eh ginagawa yung kalsada, no? So dito tayo sa Walter Mart kasi dati uh, naalala ko nung nag-install ako dito or nadadaan ako dito, eh mababa pa to at may tubig. So yun, kaya ginawa ng paraan, ayan, tinaasan para hindi na abutin ng tubig. At yun, pagdating naman dito, uh, wala na. Wala nang masyadong ginagawa. Merong mga lubak na lang talaga. Hindi naman talaga mawawala yun dito sa atin sa Bulacan na merong mga part dito na yun, lubak. So sa para sa akin, uh, maganda naman na yung kalsada dito sa Guiguinto kaysa dati. Kasi dati talagang baha, binabaha talaga dito eh.
So ayan, paglagpas natin dito papuntang Balagtas, ah, maganda na yung kalsada rito. Very good na. House of Taiko. Ayan. So nandito na tayo ngayon sa Balagtas. At okay, walang masyadong traffic. At so yun, sa mga hindi nakakaalam, ah, meron treasure din dito sa ah, Balagtas, no? Kung hindi nyo pa na alam na yung pin-, isa sa pinakamatandang bahay, eh nandito yon sa Balagtas. Grabe, ang daming food tripan dito. So yun, no. Yan, kasunod ng B P I, yan yung nabablog na bahay na tisa na sobrang tanda na. Ayun, no. Yun. Sobrang tanda na ng bahay na yan. Ah, nakita ko din sa mga video yan, sa mga vlog ng mga nagpa-paranormal. So, yun yun, yung bahay na yun.
Yun no, Mahal na Nazareno.